Finals match na nga ang magaganap sa pagitan ng Gilas at ng Jordan at ang labanan nga dito ay para sa gintong medalya. Kasaysayan para sa Philippine basketball ang pwedeng maitala ng Gilas kapag nakuha nila ang gintong medalya ngayong 2023 Asian Games. Kahit na matalo sila laban sa Jordan ay history pa rin dahil sigurado na sila sa silver medal. Pagkatapos ng mahigit sa 2 dekada na hindi nakakakuha ang Gilas ng medalya dito sa Asian Games sa larangan ng basketball. Pero iba pa rin ang gold medal kaya naman ito ang target ni na Coach Tim Cone at ng Gilas team. Maging si Jordan Clarkson ay napareact sa panalo ng Gilas laban sa team ng China at halos mission impossible nga ang naging tema ng Gilas sa larong ito laban sa team ng China dahil sa tambak ng halos 20 ang Gilas, pero nagawa nilang makabalik sa fourth quarter at nakalamang sila ng isang puntos na naging dahilan ng kanilang panalo. Maging si Jordan Clarkson nga ay napansin ang nagawang ito ng Gilas laban sa team ng China at nag-iwan ng komentong puso. Focus na ngayon ng Gilas ang laro nila laban sa team ng Jordan at ayon nga kay Coach Tim Cone ay gagamitin nila ang magandang momentum na meron sila laban sa team ng Jordan. May natutunan rin ng Gilas sa pagkatalo nila noong unang laban nila laban sa team ng Jordan at hahanapin niya ni Coach Tim Cone ang mga tamang match-up sa laro nila sa gold medal match nila laban sa team ng Jordan. Bukas ang laro ng Gilas laban sa team ng Jordan alas 8 ng gabi at dito na nga magkakaalaman kung sino ang magkakampiyon sa Asian Games Men's 5 vs 5 basketball. Konti lang naman ang advantage ng Jordan at ito ay ang pagkakaroon nila ng magandang rotation sa kanilang tatlong bigs na pwede sa center at power forward at parehong 6'11 ang tatlong players na ito. Minsan nagsasabay ang Al-Dwairi at Buhanon, minsan naman Hussein at Al-Dwairi at nagagawa nilang magkaroon ng solid na 4 at 5 na merong height at strength. Pero nakakaya naman ito ni Junmar, kung hindi naman kaya ay si Ange. Yun nga lang, advantage ng konti ng Jordan sa loob ng paint. Ang matindi pa sa bigs ng Jordan ay talagang tumitira ang mga ito ng tres at pumapasok nga noong unang nakakalaban ng Gilas ang team ng Jordan. Kapag nagmintis naman ang mga ito ngayong ikalawang paghaharap ng Gilas at ng Jordan ay posible na ang Gilas ang lumabas na panalo. Isingit lang natin ng konti ang isa pang Pinoy na maglalaro naman mamayang gabi sa larangan ng boxing para sa gold medal at ito ay si Eumir Marcial. Sigurado na nga rin si Eumir Marcial sa silver medal at lalaban ito para sa gold medal at ang makakalaban niya ay ang boksingero ng China sa men's 71 to 80 kilograms division. China na naman ang makakalaban ni Eumir para sa gold at magiging isang mainit na laban ito. Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson ang dalawang players na magbibigay ng malaking impact sa kanilang team at mahirap talagang masabi kung sino ang mananalo sa team ng Jordan at ng Gilas. Nagawa nga ng Gilas na manalo ng dalawang beses na tig 1 point ang kanilang lamang at bakit kaya hindi nila gawing tatlong beses para sa record. Uulitin lang natin na parehas na parehas ang laro ng Gilas at ng Jordan. Kaya naman lamang ang unang magkakaroon ng malaking kalamangan sa first quarter sa game na ito dahil meron silang aalagaan na lamang sa puntos hanggang sa matapos ang laro. Pwede rin na mauwi sa dikit na laban ang larong ito at magkaroon ng isa na namang makapigil hininga na fourth quarter na kung saan bawat pasok na tira ng dalawang teams na ito ay siya namang palitan sa kung sino ang lamang. Ang nasabi nga lang ni Coach Tim Cone ay kailangan nilang makauna sa score laban sa team ng Jordan. Inalat sa opensa ang Gilas noong una nilang nakalaban ang team ng Jordan at mas marami silang attempt na naibato sa ring pero konti nga lang yung pumasok, habang ang team ng Jordan naman mas konti ang attempt o naibato sa ring pero mas marami ang kanilang naipasok at sa kalidad na lamang ng mga tira nagkatalo. Magiging maingat ang dalawang teams na ito, ang Gilas at Jordan, dahil bihira lamang ang ganitong pagkakataon at hindi nila sasayangin at talagang susubukan ng bawat teams na makuha ang ginto. Halos lahat rin ay alam na magiging dikit ang larong ito dahil sa malakas talaga ang team ng Jordan at nagkakaroon naman ng laro ang Gilas na talagang ginugulat ang mga fans dahil na rin sa nakakabalik ang mga ito mula sa malaking kalamangan ng kalaban, gaya ng laro nila laban sa team ng China, at posibleng posible na ganito rin ang mangyari sa laro nila laban sa team ng Jordan bukas October 6 alas 8 ng gabi.